Hello mga idol. Sa lahat ng mga idol ko sa Lawamos Cruz, sa Pimpin Brothers, sa mga sikat na YouTubers. Ang, ang mahirap lang sa mga sikat na, puro na lang pangako, pangako. Pag pinusuan, pinalo, bibigyan ng ganito, pera. Ginagamit lang kaming mga mahihirap na umaasa sa kanila. Kumikita ng malaki sila, milyon-milyon ang kinikita. Pero tulad ko, tatlong taon na akong pumupuso at pumapalo sa inyo. Pero wala pa rin nangyayari. Pag pinusuan mo, pinalo mo, magchat-chat sa'yo, download ka ng ganito, magsugal. Paano ang katulad namin hindi nagsusugal? Naglalaro. Yung mga casino na mga live gaming na yan. Di, hindi mo nyo kami bibigyan. Paano naman kami? Umaasa sa mga lagi nyong sinasabi. Puro kayo pangako. Yan ang hirap sa inyo eh. Sikat na kayo, manluloko pa kayo ng tao. Nakakasama kayo ng loob. Ginagamit nyo lang kaming mahirap. Siyempre, kaming mga mahihirap, aasa sa mga sinasabi nyo lagi. Sige, shoutout sa mga mahihirap na katulad ko. Huwag natin paniwalaan yung mga yan. Nanloloko lang ng mga tao yan. Ginagamit lang tayo niyan para sila lalong sumikat. Sana magbago na kayo. Sikat na kayo eh. Nanloloko pa kayo ng tao. Yun lang. Maraming salamat.